So, hi for today's in my vlog. Yan na nga tayo, o, diba? O, kung di nyo pa ako nakikilala, isubscribe nyo na. O, Jhulan Adojerte pala to. O, ano pang hinihintay nyo? Isubscribe nyo na to. Yan na nga guys, maglalaro nga kami. O, diba? Nagalutan pa kami. Imbis na kung ano-ano mong gagawin ko. O, sinakal ko na kasing gigil na gigil na talaga ako dyan guys. Ang kulit sobra eh. Sobrang kulit niya talaga. Di talaga siya makaintindi ng isang beses guys. O, yan. O, nag- ang hyper na tuloy ako.
Ito si Kiyo.
Imbis na magbanig ako ng higaan.
Hi ka, hi. Yan, ang sama ng tingin.
O, yan pa yung kapatid ko. O, dagdag pa sa kaproblemahan ko sa mga kapatid ko.
Parang si Giselle. Yan, sayaw, sayaw.
O, guys, o, yan. O, o, diba? Parang kaming ano, nahawaan ako sa hyperan niya. O, imbis na magbanig na ng higaan eh. Di na ako nakapagbanig dahil sobrang kulit nilang dalawa. Paano ba yan? O, diba? O, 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 o.
Okay lang matamaan ako.
Kami palang dalawa, hindi pala kasi silang dalawa. Ang hyper namin dyan. O. Sobrang hyper, nakalimutan ko nang gagawin. O, tagal ko na dyan. O, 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 yan. Guluhan pa sila. Nag-iisip ako kung anong gagawin ko. O, yan. Tsaka ko lang naisipan kung kailan anong oras na guys. O, yan na, magbabanig na ako ng higaan ko. Higaan pala namin guys. Ano ba naman yan? Nagkakalituhan na ako sa sobrang hyper ng mga to. Buti nga iniwanan ko nga sa kwarto. Yan na nga, nagbanig na nga tayo. O, di ba? O, o, pakaway-kaway pa ako dyan. Mm, mm, mm. Yan na nga, o, di ba? Sa sobrang kakulitan. Pagkakuha niya ng banig, yan, nahulog ang damit. O, di ba? O, sa saan pa pinaglalagay? Mamaya nga, tignan ko kung saan niya nilagay. O, yan na nga, kung saan saan na nga ako nag-isip pa nga ako kung anong gagawin ko kung nakalimutan ko na. O, o, di ba nag-ahang ako bigla? Nag-iisip ako kung anong gagawin ko kasi wala akong maisip. O, yan na. O, may naisip na din ako. Magbabanig pala ako. Guluhan lang ako sa isip ko. O, ayan. Kinuha niya na. Gulat pa ako. Nahanap ko kung nasan. Nasa kamay niya lang pala. O, di ba? Ang kulit talaga kahit pero kung saan saan pumupunta-punta pa sa ano, sa cellphone, camera pa ha guys, sa camera pa. Oo, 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 hyper talaga. Yan ang sabi ko, tulungan niya na ako. Yan, tinulungan niya ako. Kaso isang beses lang. Diba? Ang hyper na nga. Di pa nanunulong. Yan nga, oo, oo, oo. Hyper pa, oo. Oo. Sasayaw-sayaw pa sa camera eh. Parang ewan. Char. Yan, magbabanig na tayo at mawawala na tayo ng oras. Oh, paano ba yan mga guys? Mini mini vlog. Bye!